Asan ka? Asan ka ngayon? Asan ka ngayon?
Sa Robinson Mall.
Ano ginagawa mo dito?
Bibili pagkain.
Bibili ka pagkain?
Opo. Ito pa yung
Anong sauce gusto mo? White sauce? Ah, okay.
Ikaw bayad.
Ikaw magbabayad kay ate. Hawakan mo. White sauce? White sauce daw ate. Hindi ba maasim yung white sauce? Oh.
Mabango.
Kunin mo. Thank you ka.
Thank you.
Oh, mainit yan ah. Sige, tara na doon kay Lola. Mainit yan ah.
Sarap sauce.
Mainit ah. Lakad ka lang. Dito ka na lang.
May hot.
Sabi mo, yummy.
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 Sana all. Hotdog may tummy. Hotdog may puwit.